Samantala, sa ibang balita naman tayo, Pangulong Rodrigo Duterte nilatag ho ang kahalagahan ng pagkakaroon ng federalismo sa ating bansa. Samantala, bukas din po naman ang tinakdang pagbasa ng sakdal kay Senadora Leila DELIMA sa kasong disobedience to summons na inihain po ng Department of Justice sa Quezon City Metropolitan Trial Court, Branch thirty-four. Ginawa ang pagsampa ng kaso matapos umanong payuhan ang dati niyang driver, bodyguard na si Ronnie Dayan na huwag sumipot sa pagdinig ng House Justice Committee kaugnay po sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Hindi rin sumipot ang senadora sa isinagawang pagdinig. Si Delima po ay nakakulong ngayon sa P N P Custodial Center dahil naman sa kinasasangkutang drug trade sa N B P.